Ay, talaga mga kuys, grabe. Iti. Oh. Iti mga kuys. Yan oh. Oh. Yung mga good size lang mga kuys, hindi kalakihan. Yung maliit yung bahay niya. Yo, what's up mga kuys? Good evening. Oh, pansin ko lang mga kuys, maraming mahilig sa gagamba sa video ko mga kuys. Kung pagka-upload ko pa lang, umabot agad ng 1K views. Kaya try natin maghanap ngayon mga kuys. Kulay puti mga kuys. Yan ang kalaki yung mga gagamba dito mga kuys. Oh. Yan yung kaliit pala. Ano? Sobrang liit. Ang tulungan natin para lumaki. Malapit. Ayan mga kuys. Nakita ko medyo ano, malaki ng konti. Ayan. Ayan. Makit-makit. Ang tago mga kuys. Sa dahon. Ayan. Nagbablurred pag masyado malapit. Ayan. Ang ganda ng likod kaso kulang ng paa. Kain, kain, kain. Yun, ganda. Ganda ng kulay oh. Kain ng ano, bakukang. Ganda mga kuys. Hindi ko kita yung likod. Kulay puti. Yung likod niya mga kuys. Puti. Ay, ay. Yan.
Oh, may pagkain ka na oh. Ang laki. Ano, kulay pula. Kulay brown. Ito panlaban to mga kuys oh. Laki. Yan. Sabi. Ito mga kuys. <laughs> 1, 2, 3. Ayan. Or salmon. Ayan. Dalawa lang yung paa. Ay, tatlo. Dalawa. Dalawa lang yung kabilang paa mga kuys. Oh. Galamay. Ayan. Dalawa lang. Sayang, putulan. Ito, malaki oh. Ito, oh, grabe. Ang ganda pa ng kulay. May pagka-red. Ano mga kuys, hanapin. Ito sa likod mga kuys. Brown pala, brown. Na. Ayun, tumalon. Tumalon mga kuys. Yan na natin. Aakyat din yan mga kuys. Laki to. Malaki yun dyan. Gumagawa pa ng bahay oh. Oh. Naramdaman niya na tayo mga kuys. Lang. Tatago. Hindi natin kunin mga kuys, pero ikot tayo. Ay, kulay yellow. Lang lang. Focus natin. Yan oh.
Yan, yan, ayan. Ganda. Ganda mga kuys. Ano natin kunin. Yan, may isa pa dun mga kuys oh. Marami sila dito mga kuys, magkakatabi lang. Andyan oh. Ano, tapos may isa dito. Tignan natin. Ito. Kulay itim. Yan, kulay itim. Yan. Wow, tumalon. Wala. Yung sa ilalim. Ganda sana oh. Sarap iuwi mga kuys oh. Ang ganitong gagamba oh. Panglaban oh. Yan oh. Maliit lang to sa amin mga kuys. Ah, baliktad, maliit pala sa inyo. Sa amin malaki na to mga kuys. Kunin natin. Kunin natin. Pakawalan natin pala. Yan. Balik na. Balik na. Daming ano dito mga kuys. Itim na itim ang gagamba mga kuys. Oh. Ay brown. Ito. Ayan. Pati hulog agad oh. Ito nga yung kinukuha, nagpatihulog agad. Yan oh. Yan. Yung mga good size lang mga kuys, hindi kalakihan. So maliit yung bahay niya. Balik natin. Yan. Balik na dyan. Comment kayo mga kuys oh, kung gusto nyo kunin natin yan.
Para next time mga kuys, magdala tayo ng kasama. Para marami tayong mahuli. Kuha. Yun mga kuys. Oh, nilibot ko na lahat mga kuys. Kaso wala na. Wala na akong ibang makita. So, marami akong nakita ng ano, mga maliliit mga kuys. Kaya hindi ko na sinama sa video. Yun. So, kung gusto nyong hulihin natin mga kuys, comment lang kayo para next time, ano, makagawa tayo ng lagayan. Ngayon kasi mga kuys, wala tayong lagayan ng gagamba kaya hindi ko kinukuha. Saka hindi pa season. Yan, comment lang kayo mga kuys. Para next time kunin natin. Yan. Yun lang muna mga kuys. Maraming salamat. Peace. Mga kuys, habang pauwi ako mga kuys. Pauwi na sana ako mga kuys, may nakita pa ako. Ito yung pinakamalaki ngayon. Ito yung pinakamalaki na nakita ko mga kuys. Ano? Yan, laki talaga mga kuys. Grabe. Laki. Oh. Laki mga kuys. Sayang, sarap kunin oh. Sarap kunin mga kuys. Pauwi na sana ako. Next time na lang mga kuys. Nagigil ako. Sarap kunin. Grabe, sarap kunin mga kuys. Laki. Kaso pauwi na ako mga kuys oh.